Ah. Sara, nindot ang ano, design sa ilaw. Nasa labas kami. Wala sa man ti 1 KD si red taxi. P 1 KD. 1 KD, 1 KD half, on selected. Very <laughs> si Ramadan like this. Mama like this thing. Wow, samanti si. Very nice. Mini, sit. Put the plastic. Put plastic.
My
Or minak, minak, minak. Ala, very nice ba? Ah, mini. Ah, ada, ada si.
Huh?
No, it's not. It's not more. Take the one plastic.
But looking no water too much.
La, take the one plastic and put there.
Huh.
Hada, take. Put your sis. Mashallah, hada. How much this one coming? <laughs> My friend telling, huh? You going outside, you don't You going outside, you don't have money?
Also one.
I tell ya, because I always telling go, go, but then I am not going. What but then? Ana pi 1 KD bes. But then asking 1 KD, how much in America? And I go, maybe $1 US. It's like Hamara. <laughs> Oh my God. Magkuha muna ako ng ano para
Skirt too much. No, other skirt no nice purple.
Ay, upo muna kami. Upo, upo muna kami. Dito yung may dumadaan na mga ano, mga, ay. Pagod na. Ha? See? I think nice hada two perfume you mix. <laughs> Yeah, this one two perfume. <laughs> Two perfume this one.
Yeah.
Wala, this very nice cloth. Ah, nagkuha ako ng litrato doon, guys. Doon. Doon ba? Tapos may dumadaan, guys. Ayan. Ay, hindi pala. Oh, di pala tumaano siya.
Ayan, buti na lang nakalabas. Gala-gala kami dito. Umupo na kasi sakit ng paa. Wala na din pera. Pagod na sa kalakad. At saka doon, maganda yung ano doon, no, tanawin. Maganda ang tanawin sa labas. Mayroong ano, mayroong, kasi watani na sa Kuwait. Ayan. Basta watani na sa Kuwait, dami na niyong makita guys. Ayan. Yan, makikita nyo yan. Yung mga flag. Ayan. Tapos iwan, hindi mabak yung camera ko. At saka itong cellphone na to, isahan na lang, walang nang editan. Kaya hanggang mag-ano, saka natin itatapos yung ano la, yung ano ko, yung pag-video. Kasi pag isarado natin to, hindi tayo makaano nito eh. Wala tayong choice mag-edit. Kasi ano na tong cellphone na to, full. Full, full. Oh, magpupo na pala ako. My goodness. Ayan, tapusin natin to guys hanggang here, nice slow mo habibti. Something. Nice slow mo here. Wala nang tawan guys kasi lakas ng kulo, lakas ng ano ng ulan. Malakas ang ulan, grabe. Someone in loving, turn around. Maano, daming nag-ano, baka pagalitan tayo nito, nagbibideo ba? Hindi maano yung ano ko. Ayan na lang tayo guys, tingnan na lang nyo yan. Tingnan na lang nyo yan. Ang mga Ayan, ano na, 7:21. Di pa kami umuwi. Maano kasi eh. Wala pa yung driver.
Maybe Lister calling and all this.
Ay, no listen. The other? Here guys. Da, maganda oh. Ayan. Maganda, di ba? Samantha, I am working, so yeah, I will make finish my. Oh, dito ang Panasonic sa loob. Oh. Ang ganda. Sara. Oh, mahal oh, 610. Pero maganda siya. Ito yung yellow, ang ganda. Ito, ayan ang ganda. Mahal. Hindi tayo maka-afford. Kasamahan na. La, Mila. Nagpa-time pass lang kami guys kasi wala pa yung ano, yung maneho. Dito kami sa Lulu. Wait. Ayan ang mga shop dito. Tanawin natin. Mag-video tayo ng saglit. Mayroong tumingin kaya hindi tayo mag-ano. Ha? Diyan banda. Yan na banda yung Lulu. Tapos yung Panasonic nag-ano sila eh. Oh, nagsila ata sila. Galaxy S24 Ultra Samsung. Maganda ata to ah.
قلنا له ينيلك.
May ice cream doon, oh. Yan naman tayo makakuha ng ice cream. Tagal pa naman ng driver, guys. Muntikan na kami mag-uwian. Ha? Uwi na. Madami palang tao dito sa ano, sa Lulu. Madaming tao. Pag ano, pag Biyernes, Sabado, Huwebes. Dito ang daming tao. Kasi parang mag-Friday market. Yung Harrods, mag-Friday market. Tapos ang ganda na nila, guys, kasi pag alas 9 wala na. Tapon na daw na nila. Saka mayroong mumurahin. Tapos ngayon, andito kami na nag-antay ng maneho na kukunin na kami. Hindi pa, hanggang ngayon hindi pa kinukuha. Wala pa. Wala pa yung maneho. Wala pa, di pa dumating yung maneho. Best credit card. Yung Panasonic. Ay. Yung Panasonic may credit card sila. I wanna play. Thread Alco 8. I need a good and I such you and no one was.
Diretso na lang to, guys. Talagang hindi ma-camera ko. O tragis. Ah, hindi ma-front. Anong back? Hindi ma-front yung camera ko. Wala tong cellphone na to. Luma na. 2018 pa. Kasi naglobat na yung ano guys, isang cellphone ko naglobat. Kaya ito na lang para may i-premiere din ako ba. Yan na lang ang paraan, guys. Kahit walang kwenta, mag-ano pa rin yan kasi mga kalalabs yan. Matitingin pa rin yan kahit hindi natitingin, i-play pa rin yan, may views pa rin yan, di ba? Oh, shout out mga ka-team MP, mga ka-team kalalabs, ano pa yan? O, dito na lang ako. Salamat sa inyong lahat na nag-support din sa isa't isa sa grupo natin. And most of all, for Sana Oliverio Elisa. Salamat sana sa pag-join mo sa akin sa ano nyo sa Team Marathon. Kaya bye-bye. Thanks for watching. God bless us all. Babu.